Ngayong araw guys, samahan niyo ako sa panibagong content na aking gagawin ngayon. Araw nga pala ng Sabado ngayon at maaga akong nagising kasi nakapag-decide ako na sisimba ako ngayon dun sa P I C. Dahil wala na ako dun sa A U P kasi nag-vacation na ako, ang ginawa ko maaga akong nagising para maaga din akong makarating dun sa P I C. Kapag nakabangon na ako, hindi na talaga ako bumabalik dyan sa higaan ko kaya niligpit ko na talaga yung higaan ko para okay na tuloy-tuloy na lahat. Ito nga pala ang nangyari ngayong araw na to sa aking vlog. Samahan niyo ako guys sa panibagong content na aking gagawin ngayon.
Hi everyone! Welcome back to my channel. Ah, my channel. Hi guys! Welcome to my vlog. So, for today's video guys is ano ngayon, yung Sabado. So, sisimba po ako. Sisimba po ako sa, ano, sa A U P guys. So, pupunta po ako ngayon ng P I C. So, dahil nakalabas na tayo, nakapag-vacation na tayo. So, nasa labas tayo ngayon and pupunta ako ngayon ng P I C. Doon ako sisimba. So, samahan niyo ako everyone.
Naong og pakurat oh. Sa mga oras na yan, tapos na nga pala ako maligo at tapos na akong mag-ayos ng aking sarili. Pero gusto kong lagyan ditong buhok ko ng pangpa, ano, pangpa, yung parang hindi na magulo yung buhok ko. Ano ba, hindi ko ma-explain ng maayos. Ito kasing buhok ko guys, sira na nga pala to kasi yung buhok ko na to ay nasira baga. Hindi ko alam kung ba't to nasira. Ay hala, sino ka dyan? Sira na to, saan saan nakakarating yung buhok ko. May pupunta sa kaliwa, may pupunta sa kanan. Kaya nakapag-decide ako na lalagyan ko na siya palagi nung ano, yung hindi na ano guys, kayo comment nyo na lang kung anong tawag dun. Basta yun yun. <laughs> Sino ka dyan? So ito na nga pala, okay na yung buhok ko. Sa totoo niyan guys, maaga nga pala ako naligo. Pero tanghali pa din ako natapos. Ala, sino ka dyan, diba? Buti na lang talaga maaga ako naligo. Ibig sabihin kung nagpatanghali din ako, tanghali din ako matatapos dito. At ano yun na nga pala, tapos na ako sa aking ginagawa. Ayan na, pupunta na tayo dun sa E U P guys. Maglalakad na nga pala tayo. At habang naglalakad ako, naisipan kong sumakay na lang kaya ako. Sumakay na lang. <laughs> Alam nyo yung mainit na talaga ang aking paglalakad guys. Kung napapansin nyo naman, mga nine fifty na ata yan ng umaga. So habang naglalakad ako, nakita ko yung sasakyan na yan. Diyan na lang kaya ako sasakay guys. Okay lang ba na makisakay ako saan saan? Hala, sino ka dyan? Huwag, bad yun. Pero wala na talaga akong maisip guys at wala na akong magawa kaya sasakay na tayo. At ito na nga pala, nakarating na nga pala ako dito sa P I C. So ayun na nga pala, dumiretso na ako dito sa P I C at ang bala ko na lang, pagkatanghali ko na lang pupuntahan din si mama para mamaya diretso na matutulog na lang din ako ng hapon yun kay mama. Ito nga pala mukha natin guys, hindi pa nadudugyot. Ay hello, sino ka dyan? Nandito na nga pala ako sa P I C at ito nga pala yung aking tsinelas. Hello tsinelas, sapatos pala. Siguro gutom na ako dyan kasi ang tingin ko sa sapatos ko, tsinelas na. Hala, sino ka dyan? Ayun nga pala, message na kaya pumunta na agad ako dito kay mama pagkatapos ng message.
At, at dito din ako kumain. At ayun nga pala, sobrang init guys, kaya hindi muna ako umuwi. At yung kuya ko din naman wala din daman doon pag uuwi ako. Nagtambay nga pala ako saglit dito sa gazebo at tingnan nyo naman yung paligid guys, gulping init. Tingnan nyo naman dito banda oh. Gulping init talaga. Kung napapansin nyo naman dyan sa labas, pag uuwi ako sobrang init. Kaya dito muna ako nag-stay dito kanila mama. At isipan ko nga palang kumain ng mangga. At ayan nga pala ang mangga kung napapansin nyo, gulping sarap niyan. Alam nyo na hinog dilaw na. Tingnan nyo guys. Mainggit kayo sa mangga guys. Sobrang lutong. Cherries. Nga pala guys, thank you ulit sa inyong panonood sa aking mga vlog. Tuloy-tuloy lang po tayo. At pagkatapos ko nga palang kumain dyan at magmuni-muni at ayun maghiga-higa, ito na nga pala hapon na at nag-decide na ako na umuwi. Nagpaalam na nga pala ako kay mama dyan. At ayun guys, hanggang dito na lang yung video na to. Bye-bye!